Kagagaling lang ni Dennis Rodman mula sa North Korea at agad niyang in-announce ang location ng susunod niyang adventure. Sa rehab. Humingi ng paumanhin sa publiko ang laos at KSP na NBA star para sa kanyang kontrobersyal na Communist Basketball Diplomacy Project na ipinakita ang katsipan at pagkawalang taste ng basketbolista. Habang siya ay nasa North Korea, kinantahan ni Rodman ng happy birthday si Kim Jong Un.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Napaka-creepy, hindi ba? Pero ngayon ay inamin na ni Rodman na siya ay palaging lasing habang pinapasyal niya ang North Korea. Maging ang kanyang binuo na grupo ng mga laos na basketball players ay kumalas na dahil hindi nila alam kung anong sitwasyon ng kanilang pinasok. Bukod sa pag-inom ay nalulong din daw si Rodman sa mga North Korean na babae. Pero lasing man si Rodman ay lubos na ikinatuwa ni Kim Jong Un ang kanyang pagdalaw. Ang pamilya naman ng Amerikanong nakakulong sa North Korea na si Kenneth Bae ay hindi natuwa na hindi man lang sinubukan ni Rodman na tulungan itong makalaya mula sa 15 taong pagsintensya ng hard labor sa isang prison camp sa North Korea. Nag-sorry si Rodman para sa kanyang mga sinabi sa isang CNN interview at isang buwan daw siyang mananatili sa rehab. Mukhang kulang ang isang buwan.